Sa likod namin pumwesto pagpakit na kami.
Kita nyo ba? Ito ang muscle na magpapaangat sa akin sa Bacoor.
Hmm.
Yan o. Kita nyo, that battle wound.
So, uh,
Laglaban kami.
Yan.
tatalon pa ako eh.
Yeah, okay. May remix pa talaga eh.
Halata nang nagalit yung may-ari kasi linaksan yung volume.
Gago. Kala ko may natapakan ako eh.
No?
Medyo madulas eh.
Halatang nagalit, nilaksan niya yung volume.
Oo nga eh. Umpisa pa lang eh.
Hindi pa rin natin nagtigil, gumagot pa na lakad.
<laughs> Mister Bean ang puta.
Subukan niyo lang.
Okay, ito na.
Ito ba banda?
Documentary natin.
Ako na first try.
Ako muna first try.
Second ride ako. Ako cameraman.
Pwede, cameraman.
Uy, ako muna. Ako pinakamataba eh.
Look at me.
Ikaw muna, ano, ikaw muna Michael, tas saluhin mo tong camera, tas kunan mo ako.
Si Michael daw. Bilis, kunan mo na ako. Here I come.
Superman ka.
Tago, Jack, ay, kunin mo na tago.
Alam, di na ako makakakit.
Sige, <laughs> kukuhanan ko kayo. Ala, si Baraboy!
Tabi!
<laughs> Mm, hindi makaakyat.
Ayan si Bara.
<laughs>
Ah, Togs, ako naman, Togs.
Teka lang, teka lang. Ano po, pwede? Ay, tabi-tabi po.
Gago kayo, di na makakit.
Togs ako. Oh.
Tugon.
Walang kahirap-hirap to.
Tabi-tabi po.
Ay, ayoko niyan. Si ano nga yan? Meron nga niyan.
Doble-doble natin yung pati yun.
Lagay mo dito, Bara yan. Tapos na ang problema.
Hindi may diskarte.
Ako muna.
Ako muna ako pinakamataba eh. Mamaya iwanan ko.
<laughs> Kaya po kasi lumba-lumba. Balong-balunan.
<laughs> Oh my God!
<laughs> Wasak ang bakod.
Patry ka.
Basag ang alablock.
Sabi, patry muna. Tutulungan ka na namin umakyat.
Gago. Wala na, doon ako sa gitna mo.
<laughs> Hindi may aso dyan. Tumatakbo ka pa naman sa aso.
Yan po,
Eh!
Oh my God!
lang.
Ito na, si Michael Jampong.
Oh my God!
Ayun na, ayun na, kamay, kamay, kamay ni Mike.
Uy, mata.
Oy, natatakpan!
Saglit.
Grabe, ganito pala.
Ay, putik.
Ang hirap. Ang
Oh my God. <laughs> Natalo pa siya ng mga maliliit.
Malamang.
Ako rin!
<laughs> Oh, natalo siya ni Baraboy.
Laki ako! Hindi makiat.
Pero gago.
Naubos na po ang memory ng cellphone. <laughs>
Bilisan mo na.
Ang tagal makaakyat. <laughs>
Takeshi Castle.
Para punta mo na doon, tulak mo yung puwet.
Post po muna natin, post. Ah, Precious Cousin. Uy.
Tulak mo yung puwet niya din.
Ang hirap kayo umakyat ulit.
Tulungan mo.
Tumetiknik po si Lim, tumetiknik.
Siksik yan!
<laughs>
Kadiri ang puto.
Yak daw, yak.
Tumakbo ka kaya muna.
Ayan po, oh, kitang-kita oh. Hollow blocks oh. Kitang-kita.
Gago makita ko ng kapitbahay. Pagtawanan.
Kapit bahay, taga dito ka. <laughs> Ayan na po. Kitang-kita.
Ayoko na, babawa na ako sa Meriam. Gago.
Dudong ka, may aso dyan.
Gago ba yan?
<laughs> Tumatakbo ka pa naman sa aso.
Sige na, Tago. Kunin mo na yan. Sige na, babaan mo na.
Uy. Tol, tulungan niyo na. Tulak, tulak niyo ang puwet.
Ako na. Gago, hindi ako.
Tanga, hindi ko kaya itulak si Lim.
Bara kasi ikaw malaki katawan dito.
Ano ka ba? Hirap na hirap nga rin ako.
Tol, tutulungan ka naman ito. Go pag paakyat eh.
<laughs>
Unan ako, unan. Kaya mabagal ka.
Ah, ah, ah.
Nagteteknik ka pa.
Ano ginawa?
Ito, ito ang muscle na magtutulak kay Lim paakyat.
<laughs>
Uy, bilis na.
Ang tagal ng documentary natin dito. At extra siya.
Bigat.
<laughs>
Bilis na, init na. Sakit na ng balat ko, Lim.
Puta, launa na, wala pa tayo nagagawa.
Lim, bilis.
Yan ulit. Iba yan. Sige.
Ito po, ito na po, ito na po, ito na po si Michael Lim. Ayun na. Aray! Aray!
Ano, anong masasabi mo sa kalokohang ginawa mo kanina?
Record lang po.
Tingnan nyo, ang lakas ko.
Okay.
Ha?
Ang lakas ko.
Ikaw, Emil.
Tama, grabe ang excitement.
Oh, excitement. Si Baraboy.
Grabe experience.
Sakit sa kamay.
<laughs> Ito talaga ang umubos ng memory ng cellphone, si Lim. <laughs> Ito yung pinakamabilis sa lahat, si Quincy Boy, nag-shun po. <laughs>
<laughs> Napakalupit po ni Tago. Biro mo yon.
Sabi mo, sabi mo height ko, five eleven po ang taas ni Michael Lim.
five eleven po.
five po, ang na doon.
Pero yung muko.
Ng ating Queenswell.
Kami po ang jackass. <laughs>
Effect yun.
Hindi na may aso yan.
Sayang dapat kinunan niyo yung ano.
Ay, natawa. Kala ko lupa.
Videoan mo, videoan mo!
Wala nakuha.
Etas po, nayari ni Togo.
Sino yung nakatapak niyan? Tito Go.
Pakita ang tsinelas. Ipakita ang tsinelas.
Ito po, ayun o.
Yan oh, kitang-kita oh.
<laughs>
Yak! Naka-jackpot. Kala ko iba.
Kala daw niya po lupa.
Lupang umbok eh. Tol, kung nasa gera tayo, sumabog na yung landmine. Bago. Patay na sana tayo apat dahil sa ginawa ni ano.
Katang. Michael Lim.
Buti pa ako may tweaker.
Di ba laro ko sa T V?
Hindi, may sweeper yung tao. Hindi yung gumagano'n ganun sa lupa.
Yung sunod niya po, niya pa ito doon.
Pag baka sumabog ka. Mahina ang minesweeper niya nito gold. Hindi siya mahilig yung minesweeper.
Ako nga lang nakajackpot sa may Twitter sa computer ko. Dali-dali mo tapusin.
Gago siguro dahil pa dito yung hiking natin.
Hindi, lagay mo ten thousand flag. Ay, ten thousand safe. Tapos ano, nine lang na
Uy.
Pag
ball.
Ito po, ay, ito po kami.
nakakita nyo po, ayan po ang bahay ng mga yang.
Ito po kami, pawis na pawis. Kasi napakainit. Hiking pa baba.
Kailangan pala ako yung sa ano, Mount Everest.
Oo.
Kailangan namin mag-inhale, exhale.
Nandito ako sa...
Manipis na po hangin dito.
Napakalipis ng hangin.
<laughs> Bakit? Nasampal ka ba na makapal?
Dadama na ako.
Tingnan niyo, napakalipis ng hangin, di man lang gumagalaw yung mga dahon. Ay, nasa bundok na kami. Ano ba yan? Mapana, mapanganib. Ay ba sa side oh?
Bundok sila bro.
Nandito kami sa Bundok Milagroso.
<laughs> Mabubulol ka pa eh.
Ilan? Ilan side kami.
Pinuntas kami ng side of
At sa wakas, ito na. <laughs> Ito na po, mga kuma. <laughs>
Stop na, cut na, cut. Cut na.